Sinasamba ng mga Aztec ang araw na inihahalintulad sa Diyos na si Tonatiuh, ang Diyos ng araw, na nagliliwanag sa kalangitan ng may lakas at karangyaan gaya ng bituing naghahari sa maghapon. Nakapaloob ang kaniyang pinagmulan sa isa sa pinakamahahalagang mito ng mga Aztec, ang paglikha ng ikalimang araw sa Teotihuacan, ang lungsod na pinaniniwalaan nilang pinagmulan ng panahon. Bago lumitaw ang ikalimang araw, dumaan na ang mundo sa apat na magkakaibang panahon, bawat isa'y pinamunuan ng ibang araw at nauwi sa pagkawasak. Pagkatapos ng malaking sakunang sumira sa nakaraang panahon, nagtipon ang mga Diyos sa Teotihuacan upang magtatag ng bagong araw at muling magbigay liwanag sa daigdig. Sa hanay ng mga Diyos, dalawang nilalang ang boluntaryong nag-alay ng sarili para sa kinakailangang sakripisyo, ang mapagmataas na si Tecuciztecatl at ang mapagkumbabang si Nanahuatzin. Nag-ayuno sila at nagsagawa ng penitensya, ngunit nang dumating ang sandaling ihagis ang kanilang mga sarili sa sagradong apoy, umurong si Tecuciztecatl dahil sa tindi ng init. Buong tapang at pagsasakripisyo namang inihagis ni Nanahuatzin ang kaniyang katawan sa apoy at siya'y umakyat sa langit bilang ikalimang araw. Dahil sa kahihiyan, sumunod si Tecuciztecatl at naging buwan, subalit mas mahina ang kaniyang liwanag bunga ng kaniyang pag-aatubili. Dito nagsisimula ang kwento ni Tonatiuh. Hindi lamang siya ang araw, kundi ang mismong pagsasakatawan ng sakripisyo ni Nanahuatzin. Taglay ng Diyos ng araw ang makapangyarihang puwersa ng Diyos na naghandog ng sarili upang bigyan ng liwanag ang mundo. Ang nagniningning niyang enerhiya ay sumasalamin sa katatagan at pagpapakumbaba ni Nanahuatzin, mga katangiang lubos na hinahangaan ng mga Aztec. Matapos ang pag-akyat ni Nanahuatzin bilang ikalimang araw, nagsimula ang kasalukuyang panahon at napasailalim ang sangkatauhan sa pangangalaga ni Tonatiuh. Ang araw-araw niyang paglalakbay sa kalangitan na kumakatawan sa pag-ikot ng araw at gabi ay itinuturing na walang hanggang tunggalian sa pagitan ng liwanag at dilim. Sa bawat bukang liwayway, lumilitaw si Tonatiuh sa silangan, maringal at makapangyarihan, binabasa ang daigdig ng kaniyang gintong liwanag.
Para sa mga Aztec, hindi lamang ito simpleng likas na pangyayari, kundi isang dakilang labanan laban sa mga puwersa ng kadiliman. Naniniwala rin sila na tuwing umaga, muling ipinapanganak si Tonatiuh, hinaharap at nilulupig ang mga nilalang ng gabi na nagtatangkang pigilan ang kaniyang pag-ahon. Pagsapit ng tanghali, nararating niya ang rurok, ang sandali ng kaniyang pinakamataas na kaluwalhatian at kapangyarihan. Pagdilim naman, sa isang mapagpasyang labanan, siya ay nasasawi sa kanluran at pansamantalang nabibihag sa ilalim ng lupa hanggang sa sumapit muli ang bukang liwayway. Itinuring ang walang humpay na tunggalian ng araw laban sa dilim bilang isang talinghaga sa mismong buhay, na puno ng mga pagsubok, hamon, at ang di maiiwasang kamatayan, upang matiyak na may sapat na lakas si Tonatiuh upang manaig sa pang-araw-araw na kosmikong labanan. Naniwala ang mga Aztec na kailangan niyang mapakain ang pinakamahalagang pinagmumulan ng buhay, dugo at puso ng tao. Sa kontekstong ito, mahalaga ang papel ng mga mandirigmang Aztec. Tinutukoy silang mga anak ng araw, may banal na atas na bihagin ang mga kaaway sa labanan upang ihain kay Tonatiuh. Hindi itinuring ang pagkabihag bilang simpleng kalupitan, kundi bilang isang relihiyosong tungkulin, isang paraan ng pagbibigay pugay sa Diyos at pagtitiyak ng pagpapatuloy ng buhay. Ang pinakamahuhusay at pinakamatapang na mandirigma na matagumpay na nakahuhuli ng karapat-dapat na mga kaaway ay pinararangalan bilang mga bayani. Idinaraos ang mga ritual ng sakripisyo kay Tonatiuh sa tuktok ng mga piramide, sa mga templong inilaan para sa Diyos, lalo na sa Templo Mayor sa Tenochtitlan. Sa saliw ng mabining awitan, tunog ng mga tambol at masidhing amoy ng kopal, dinadala ang bilanggo sa altar. Doon, gamit ang matalim na obsidian na kutsilyo, binubuksan ng pari ang kaniyang dibdib at kinukuha ang pusong patuloy pang tumitibok. Ang puso, na sagisag ng lakas ng buhay, ay itataas bilang alay sa araw, habang ibinubuhos naman ang dugo sa altar at sa mga pader ng templo, pinagyayaman ang lupa at pinapawi ang uhaw ng Diyos. Para sa mga Aztec, napakahalagang gawain ang pag-aalay ng tao, isang paraan ng pagbabayad utang sa mga Diyos para sa kaloob na buhay at pagpapanatili ng kosmikong kaayusan. Sa pamamagitan ng kanilang katapangan at dugo, ang mga mandirigma ang naging pangunahing tauhan sa sagradong dulaing ito, pinakakain ang araw at tinitiyak ang tagumpay ng liwanag laban sa kadiliman.